Ever feel na one moment, chill, normal lahat, tapos suddenly, may nangyayari na palang wala kang clue kung sino or ano yung involved? Yung tipong may secret na umiikot sa paligid mo, not knowing na isang maliit na galaw lang ang kailangan para ma-unravel lahat. Ganun nagsimula yung kwento ni Agustin. Ang ordinaryong araw niya nauwi sa isang malaking controversy. Okay, mga Vebs, eto yung tsaa. At a certain date, mga around ten thirty A M, si P O two Reyes nakatanggap ng tawag from his secret asset. Sabi ni Asset, may isang dude na kilala sa alias na Agustin na papunta raw sa Santa Rosa, Laguna para kumuha ng crystals, which nabanggit ko sa last video as shabu. Tapos, after a while, tumawag ulit si Asset at sabi niya, mga te, andito na kami sa jeep na may signage na Touch Mobile, papuntang Calamba Crossing. Then, dinrop niya yung description, sabi niya, si Agustin daw yung maliit na medyo kalbo na guy na nakaupo sa harap niya. So, ayon. Agad-agad nag-form ng entrapment team sina Police Senior Inspector Flores, S P O one Bautista, P O one Aguinaldo at syempre si P O two Reyes. Mga ten fifty-five A M, dumiretso na sila sa isang gas station sa Pila, Laguna para mag-abang dun sa jeep na sinasakyan ni Target. After like five minutes, dumating na yung jeep na tinutukoy tapos pinara nila. Sumakay si P O two Reyes, diretsong tingin dun sa lalaking katapat ni Asset. Bigla na lang si Agustin parang may itatapon na something na nakabalot ng electrical tape sa bintana. But na-hold agad ni Reyes yung kamay niya. So ayon, pina-unwrap ni P O two Reyes kay Agustin yung itatapon niya sana. Tapos lumabas na plastic sachet pala na may lamang white crystalline stuff ganorn. Kinumpiska agad yung sachet tapos dinala si Agustin sa presinto. Nung ando na, minarkahan ni P O two Reyes yung sachet ng L Q E one tapos inabot niya kay S P O one Bautista na siya namang gumawa ng request para sa lab test. Sabay nilang dinala yung item sa crime lab kung saan tinanggap ni S P O two Alonto kasama ng request. After nun, si P S I Fernando na ang nagtest at nag-confirm na crystals nga yung laman ng sachet.
At ayun na nga, kinasuhan si Agustin ng paglabag sa Section eleven, Article two ng Republic Act nine one six five sa Regional Trial Court, as he was found na may hawak at nagpo-possess ng isang plastic sachet na may zero point one eight grams ng crystals na, you know, alam naman nating lahat na bawal kasi it's a dangerous drug. Wala siyang permit or authority para magdala nun. Ayon naman kay Agustin, hindi daw totoo yon. Kasi at that time, mga around eleven A M, naka-jeep siya pauwi galing sa pinsan niya na tiga Pila, Laguna. All of a sudden, may mga guys na nagpahinto ng jeep, pinababa siya, tapos, boom! Ayun, pinusasan na siya, tapos kinapa yung katawan niya. After nun, walang eme-eme, diretsong presinto agad, tapos ikinulong siya. O, speed, di ba? Kahit ako magugulat eh. Anyway, a few years after that, the Regional Trial Court declared guilty si Agustin for illegal possession of dangerous drugs. Sabi ng court, yung denial niya, sorry na lang, pero di daw uubra laban sa presumption na legit na ginagawa ng mga pulis yung trabaho nila. Plus, convinced pa sila na yung ebidensya, aka yung crystals, is safe and intact pa rin. Like, mga webs, auto-trust lang sa mga pulis kahit sus? Tama ba yorn? The court found Agustin guilty beyond reasonable doubt sa Section eleven, Article two ng Republic Act number nine one six five. Ang hatol sa kanya? Kulong ng twelve years and one day for minimum and hanggang fourteen years and eight months na maximum. Tapos, may fine pa na three hundred thousand pesos. But your boy Agustin will not go down without a fight. Inakyat niya yung kaso sa Court of Appeals. Ang point niya, invalid daw yung arrest at sablay yung mga pulis sa proper handling ng ebidensya. Sabi niya, hindi raw ginawa yung marking sa mismong lugar ng hulihan and wala ring insulating witnesses nung inventory. And wala pang pictures na kinuha sa crystals. So mga webs, puro red flag sa procedure. Like, it's giving last minute project na minadali kasi you forgot na gawin kahapon, ganon. Char! A year after that, tinuloy ng Court of Appeals yung conviction ni Agustin. Sabi nila, kahit may defect sa arrest, considered waived na yon kasi hindi naman siya nag-object bago yung arrangement. Plus, valid daw yung warrantless arrest kasi nahuli siya in the act na may hawak na crystals. Dagdag pa nila, enough daw yung probable cause para sa warrantless arrest. Kasi may tip from an asset and nag-behave din si Agustin ng super sus. Like, nung tinry niyang itapon yung sachet tapos nagpanic pa siya nung pina-unwrap sa kanya yon. Sabi pa ng court, valid daw yung pagkakakuha ng crystals kasi galing sa search ng moving vehicle which kailangan ng bilis ng action.
Tapos, mga Vebs, sinabi rin nila na hindi pwedeng erase ni Agustin yung issue ng chain of custody sa appeal lang. Too late na, kumbaga. Dininay ng Court of Appeals yung appeal niya, tapos ini-affirm pa nila yung R T C judgment the previous year. Ayun, guilty pa rin si Agustin beyond reasonable doubt sa pag-violate ng Section eleven, Article two ng Republic Act number nine one six five. Sentence siya ng kulong from twelve years and one day hanggang maximum ng fourteen years and eight months plus fine na three hundred thousand pesos. Ganun pa rin. Humirit pa nga si Agustin ng reconsideration pero na-deny, kaya ito yung present recourse niya. Pinipilit pa rin niya na illegal daw yung warrantless arrest sa kanya at dapat di tanggapin as evidence yung nahuling item. Inulit-ulit din niya yung lapses down sa handling ng crystals na nakasira raw sa identity at integrity ng corpus delicti. Like, grabe, kapit ko si kuya sa defense niya. Kontra naman ng O S G, sabi nila valid daw yung stop and frisk kasi obvious na nataranta si Agustin nung pumasok si P O two Reyes sa jeep. Kaya sapat na yon para magduda na may tinatago siyang kalokohan. Dagdag pa nila, na-prove daw ng prosecution lahat ng link of chain of custody at intact pa rin yung integrity at value ng ebidensya. Ang tanong talaga dito mga Vebs is, nasunod ba yung chain of custody rule? And ang sagot? No, hindi nasunod yung chain of custody rule. Kasi sa illegal possession of dangerous drugs, yung droga mismo ang corpus delicti. So dapat airtight yung proof na yung item na hawak ng court is the exact same thing na nakuha sa akusado. Pero guess what? May sablay. Since nangyari yung alleged crime bago pa ma-amend yung R A nine one six five via R A one zero six four zero, apply pa rin yung original rules sa Section twenty-one at I R R nito. In this case, wala yung mga dapat na witnesses like yung media rep, D O J rep, at yung elected official nung time ng inventory at pictorial ng ebidensya. Tapos, hindi pa sila nag-effort para makumpleto yung mga yon. Kaya parang, hello, paano ako magpapakonvince sa court kung may ganun kang kalaking gap?
Huh?
Ganito yon mga Vebs. Dapat, kung absent yung mga required witnesses, may legit na explanation at proof ka na nag-effort talaga kayong mag-comply. Pero dito kasi, wala eh. Hindi na-justify ng police yung non-compliance nila. Kaya ayun, nagkaroon ng butas sa chain of custody, which puts doubt sa integrity at evidentiary value ng crystals. Sabi ng court, super importante yung insulating witnesses para masigurado na intact yung identity at value ng crystals na nakuha. Kung wala silang matino at valid na reason kung bakit na-skip yon sa chain of custody rule, edi hindi legit yung preservation ng corpus delicti.
Tapos, yung simpleng palusot na unavailable daw yung witnesses pero wala namang effort to actually contact them, sorry na lang, hindi kasi yun excuse. Kasi sa kasong ito, yung absence ng witnesses during inventory at picture taking ng ebidensya, big red flag kasi it casts serious doubt sa buong chain of custody. Parang sa group project kumbaga, walang proof na ginawa niyo yung work together, so paano maipapasa with confidence? Aminado naman sila na walang rep from the media, D O J, or kahit isang elected official na present. Pero kasi, hindi man lang sila nag-effort to follow the implementing rules. As in, zero compliance. Dagdag pa, tahimik si P O two Reyes sa testimony tungkol sa insulating witnesses. Like, wala siyang nabanggit, kaya lalo pang humina yung case ng prosecution. Sabi ng court, sablay pa yung link between the investigating officer and the forensic chemist. Hindi naipakita ng pulis kung anong precautions ang ginawa para masigurong intact pa rin yung seized item at walang ibang naka-access dito. Ang nasa record lang, si S P O two Alonto ang tumanggap ng specimen from P O three Santos, pero hindi siya nag-testify kung paano napunta kay forensic chemist P S I Fernando. Tapos, yung stipulated testimony ni P S I Fernando, hindi enough para takpan yung gap na yon, kaya parang may missing receipts ulit. Like, super sketchy. Ayon sa court, crucial yung testimony ng forensic chemist para ipakita na, number one, natanggap niya yung item na properly marked and sealed. Number two, na-reseal niya after testing. And number three, nilagyan niya ng sarili niyang marking para sure na walang makakatamper bago ang trial. Pero since wala siyang personal na testimony dito, dapat at least nakastipulate yung mga points na yon. Ang kaso, hindi ginawa. Kaya another red flag na naman sa chain of custody. Ano ba yan? Like, why flex if unflexible? Char! Dagdag pa nila, kahit may presumption na tama ang ginagawa ng mga pulis, hindi nun pwedeng i-override ang right ng accused na presumed innocent. Hindi rin sapat yon para maging solid proof of guilt beyond reasonable doubt. Once na may irregularities sa ginawa ng mga pulis, boom! Basag agad yung presumption na yan. Hindi ka pwedeng magtiwala na lang basta sa regularity kung obvious na may sablay sa proseso. Dahil sobrang obvious yung pag-ignore ng required procedures, nagkaroon ng malaking butas sa chain of custody. Like the last case na pinag-usapan natin, in-emphasize nila yung Section twenty-one ng R A nine one six five na nandyan para iwasan na may ma-jail na inosente. Kaya hindi talaga pwedeng itolerate yung pagiging chill at pabaya ng mga pulis sa paghawak ng mismong corpus delicti. Hindi kasi to group project na pwede kang chill na tagaluto lang ng pansit canton. Hello, buhay ng tao yung pinag-uusapan dito.
Okay, so ang chika, dahil sa lahat ng sablay sa procedure, granted yung petition ni Agustin. Ang C A decision that time was reversed and set aside. Kaya si Agustin, acquitted na. Meaning, napawalang sala siya at inutusan na siyang i-release agad from detention, maliban na lang kung may iba pa siyang valid na dahilan para hawakan. Justice has been served, Agustin ate and left no crumbs.
Mhm.
So what's the moral of the story? Remember, details and proper process matters. Always. Para siyang sa buhay, kahit gaano ka ka-confident or sure sa ginagawa mo, kung magpapabaya ka sa steps, sa rules, or sa integrity ng actions mo, pwede ka mabiktima ng mistakes na posibleng mag-backfire sa'yo. In this case, si Agustin, kahit yung unang hatol was against him, yung mga gaps and holes sa proseso mismo yung nag-save sa kanya. Minsan, hindi lang skills or effort mo ang nagde-decide ng outcome, kundi yung pagiging matutok sa rules at details. Ang maliit na lapses ng iba or ng system, pwedeng-pwedeng magbukas ng opportunities or mag-save sa'yo sa malaking problema. Ikaw, ano yung biggest lesson na natutunan mo mula sa isang unfair situation na you personally witnessed or went through?